Hi guys! Ayan, tanggalin muna natin ang ating ano. At masyadong malamig ngayong araw na to guys. Giniginaw ako. Sobrang mahangin, very windy. Pero, uh, meron lang ako i-update sa inyo guys about ito kay Boy Tapang kasi nag-reveal na siya guys kung ano ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Cherry White. Ayan, at nagsalita na nga siya. Although, nakakalungkot, nakakapanlumo talaga yung mga revelasyon niya guys. Talagang hindi ako makapag-concentrate, hindi makapag-concentrate, hindi ko alam kung
Hiwalay kay Cherry White.
Όχι προχτές.
Ako nakipaghiwalay mismo.
Είπε, επία από εκεί, επία από εκεί μιλήσαμε την κολόνα και λέει μου, ε, είπε ο Μουτέρ να τα πιάσει τηλέφωνο.
Totoo yan. Hindi ko lang kaya. Hindi lang kaya ng, ah, ano, ah, kaluluwa ko.
Ήταν που πήρε, ξέρω να του ε, θέλει να πάμε να κάνουμε προς το,
Sabi ko, kung hindi ka mag-send ng proof, yan, hindi ka mag-send ng proof, hihiwalay na tayo. Legit na hiwalay. Kasi hindi lang yan ang first time namin hiwalayan.
να πάμε να ξέρω εγώ, να, ξέρω εγώ.
Halos lagi sa two months namin, halos every day, every day. So ngayon, nakipaghiwalay ako, sabi ko mag-post ako sa Facebook.
Το είπε να πιάμε τον
Ayun, nag-post ako sa Facebook na hiwalay para maklear lahat sa naman,
Δεν ήξερα.
ano, nakakalungkot, nakakapanlumo talaga yung mga revelasyon niya guys.
lahat ng tayo, wala tayo.
Talagang hindi ako makapag-concentrate, hindi
Kasi ayoko mabot sa punto na akala nila tayo pa rin, di ba?
Ναι, είπε, χτες έπιανε το τηλέφωνο εγώ.
Oh, so yun, hiwalay kami, hindi lang yan ha. Hindi lang kami naghiwalay.
Ε, είπε ο Μουτέρ να πιάμε.
Maraming beses kami naghiwalay. Dito naman tayo sa ugali niya, ha?
Α, και άλλο. Ε, ε, που κάτω ένα ένα σπίτι να τέλειο κάτω από το φράγμα.
Alam niyo bakit? That's why, ha? Tama natin, ha?
Έχω οργανώ της Δημήτρης, ναι, ανεξιομάς, και λέει, δεν έχει πρόβλημα, κάμε το αίτηση και να έρθουν να σου βάλουν αεροπή, πράγμα, ώσπου να τελειώσεις το σπίτι σου.
Oo. Ay, fifty thousand viewers. Punong-puno na ako. Malinis eh. Probinsyano to, day. Probinsyano. Huwag mong lokohin ang probinsyano.
Να πάω να κάνω αίτηση εγώ, με το σέρκο σου, επειδή να πάω και το κάτω εγώ χώρα του, να έρθουν να μου βάλουν ένα πρώτο, εγώ πάω στο στείλω ένα κουτί και να βάλω το φυλάκιο και να πιάμε μαζί.
Kung sa dati mo nakalobyo, hindi ka ni-reveal. Siguro binayaran mo eh. Ngayon, ako hinahamon mo. Hinahamon mo yung tapang ko. Oh. Karon, ngayon. Oh, ano? Tayo simula. Birthday ko ah, birthday ko. Dito yung magsisimula sa ugali niya. Sa birthday ko muna.
Και όταν να μην από χέρι και μας να πάμε να το λάσπη, να δεν είναι λάσπη, να κάνω σαγιό.
Sabihin mo, Cherry White, babaero ako. <laughs> Babaero ako. Ngayon, sa birthday muna tayo.
Και είναι από χέρι να ξέρω.
January thirteen.
Και,
January thirteen, nasa bahay siya namin. Nasa bahay. Nag-away kami.
ναι, και πέτουν, πέτουν, ε, να το βάλει και πως είπαν που τον Τάσο.
Nag-away kami sa bahay. Misunderstanding sa bahay. Nag-away kami sa bahay. Yan yung pinakaunang away, di ba? Oh, pinakaunang away namin.
Έτσι, όχι το εκείνο το μεγάλο εκείνο, βάλε ένα σπίτι, και κάτω κάτω από το χωράφι, κάτω από το χωράφι, έχει ένα μεγάλο σπίτι, ε, εκείνο το κομμάτι που κάτω είναι κάτι το, το τοπικό σου.
January. Oh, ang pinakamalaking away. Di pala yung una. So, pinakamalaking away namin, January thirteen, ay January, January eleven. January eleven ng, ng hapon, ang unang uh, pinakamalaking away namin.
Και να του τζαμέ να τραβήσει ε, και να βάλει το φουντάνα και να στην ελιά που είναι το δικό σου.
January twelve birthday ko, di ba? January twelve birthday ko. Oh. January twelve birthday ko, kaya ilalabas lahat eh. Punong-puno na ako. Puno na yung respeto ko, ubos na respeto ko. Ang respeto ay para sa tao lamang, hindi sa hayop.
Και όταν ήξερα εκείνο πέτω, έτσι πέτω. Να να, ναι.
Ah, tandaan nyo, ang respeto ay para sa tao lamang, hindi sa hayop.
Και φτιάχνουμε να ξέρω να κάνω φωτζίνε να, να, να μην λάσπη.
So ngayon, oh, kalma lang muna, kalma mga Marites, kalma niyo muna. Dito ko binabayaran ito para
ang sa kabilang side, hindi kasi tumitigil. Tapos yung sa kabila, so ngayon at nagre- nag-reveal na sila kung ano talaga ang totoong hiwalayan nila guys. Kaya panoorin natin yung uh, buong detalye ng mga sinasabi ni Boy Tapang, ang kanyang mga revelasyon about sa kanilang relasyon, kung bakit sila nagkahiwalay. So kayo na po ang bahala guys.
January birthday ko, January twelve, doon ma-reveal.
Magbibigay lang ako sa inyo ng mga uh, konting mga video na uh, paliwanag ni Boy Tapang at kayo na ang humusga kasi hindi kaya ng heart ko.
Lahat ng mga kalaplapan, kabastusan, doon lahat. January eleven, nag-away kami hapon yun, hapon. January eleven hapon yun. Nag-away kami.
Ay, mangiyak-iyak talaga ako guys nung yung nalaman ko talaga yung mga nangyari nung nasa Maynila si Boy Tapang. Grabe talaga. Kaya ang ano ko lang dito is sana is uh, magkaayos na silang dalawa, walang gulo.
naging gabi, hanggang dumating yung gabi, gabi, hanggang dumating yung gabi, naging birthday ko na, naging birthday ko na, January twelve, birthday ko na nung gabi na yon. Sinalubong ko yung birthday ng puno ng mga, puno ng gulo.
Sini.
Kaya pagdating, pagdating ng January, ah, January twelve ng gabi, at pinuntahan ko sa resort, di ko lang kaya, na-miss ko eh, na-miss ko yung tao eh. Pinuntahan ko, papauwi siya sa bahay. Eto malala. Ha? O, kalma mo lang, kalma mo lang. Pagpunta ko sa resort, tinanong ako, tinanong ko yung guard, sabi ng guard, andun si Cherry doon, nakapanty at bra. Maraming kasamang mga lalaki. Tama ba yun, girls? Tama ba yun? Tama yung ginagawa nyo? Nag-away na kayo ng partner nyo. Makipagbanding agad kayo sa mga lalaki. Isa na isa. <coughs> Oh, yan ha. Tama ba yun? Eh kung mag-away na tayo sa mga partner natin, kunting chat lang, kunting like sa picture, masisilos na tayo. Anong ginawa niya sa akin? Nag-away kami sa bahay, pumunta ng resort, nagbabanding sa mga lalaki, at kaya pa, kapanty at bra lang. Nag-iinuman, pinuntahan ko siya doon. Sabi ko, bakit ka dito, pas, labas ka. Lumabas sa resort, binidyohan ng
So, ayan na nga guys ang nangyari. Talagang galit na galit si Boy Tapang sa kanyang revelasyon. Grabe. Ang daming nangyari na talagang parang hindi katanggap-tanggap yung mga sinasabi niya. Diyos ko Lord. So, I wish na maayos nyo ang lahat ng ito, na magkabati na kayo para wala nang gulo. Total, naging kayo naman, di ba? Sana magkaroon kayo ng, para magkaroon kayo ng peace of mind, guys. So, magbatian na lang kayo and forget the past and think the future. O, di ba? Love, love, love. Ika nga ni Kris Aquino. So, ayan, magmahalan na lang kayo at ba, tanggalin na.